Alamin ang code, kondisyon, at kung ilang piraso ang kailangan namin. Alamin din kung paano maibebenta sa amin ang inyong mga barya.
I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn, I'ma make it burn, I'ma, I'ma make it burn.
Magandang araw mga ka-troopers and welcome to our channel. So five piso, seventieth anniversary of Leyte Gulf Landing. Yan ang obverse at reverse. Bali ang kailangan namin ay apat na piraso. Dapat uncirculated condition. Ito ay babayaran sa halagang four hundred fifty per piece. Ang isa pa namin kailangan ay ang limang piso rin na bagong bayani naman. Ito naman ang obverse at reverse niya. So this time, limang piraso naman ang aming kailangan. Dapat uncirculated rin. Ito naman ay babayaran sa halagang five hundred fifty per piece. Narito ang instructions kung nais ninyo magbenta sa amin. Check this out.
Mga ka-troopers, i-post ninyo ang litrato o video ng inyong mga coins sa R R Coin Troopers slash coin.
Dapat po ipakita ninyo ang obverse at reverse ng inyong mga barya.
Susuriin namin ang mga ipinost ninyo at kapag ito ay pumasa sa aming pamantayan o criteria, agad namin kayong kukontakin para sa proseso ng pagbili. Sinisiguro namin hindi kayo gagastos at walang magiging hassle on both sides.
Bawat baryang hinahanap namin ay may sariling code na nakalagay.
At importante po na i-like ninyo ito sa ipopost ninyong picture upang hindi magkalituhan.
Ang ipaprioritize namin ay ang mga sumusunod sa proseso.
At narito po ang code para sa baryang kailangan namin.
R R zero six zero five four three. Maaari nyo rin kami tawagan every Monday, one to three P M. Salamat po and God bless. Mga ka-troopers, please don't forget to like, subscribe,
And hit the bell button
para updated kayo sa mga coins na kailangan pa namin.
para sa karagdagang kaalaman tungkol sa pagbili at pagbenta ng inyong mga coins.
Thanks for watching. Until then!
God bless!